Hi guys! Tara, gawa tayo ng mabilisang lunch. So ayan, nag-fried na ako ng itlog at nakabili pa ako ng maliliit na hipon. At syempre, lagyan na natin ng ano yan anak?
Carrot.
Carrots.
Carrot.
And then halu-haluin lang natin hanggang sa maluto ang ating carrots. Kaya carrots na po ang nilagay ko kasi yan lang po ang available na gulay sa ref. Pero syempre, pwede nyo din lagyan ng iba't ibang uri ng gulay kahit anong gusto nyo. At syempre, para maging creamy, dagdagan na natin ng kaunting butter. So ayan guys, luto na ang ating carrots. Mawawala ba ang mais? Mix lang natin ulit. At ngayon, pwede na nating hiwa-hiwain ang itlog. Ayan. Meron na ulit akong background na isang anghel sa likod ko. At ito guys, kaluluto lang ng aking rice. Ayan. Guys, tignan nyo yung rice ko, ang mga nakatayo. <laughs> Kakaiba, di ba? And then, lagyan lang natin ng ilang kutsarang rice or sandok ng rice. Depende sa inyo kung ano gusto nyo. So, ayan. 3 sandok ng rice. Nilagay ko kasi para kita pa rin yung sahog. Ayan. And then, mix-mix lang natin. So guys, since hindi ko siya nilagyan ng garlic sa umpisa, lagyan na lang natin siya ng garlic, kaunting garlic powder. Ayan. Ang tip ko lang po sa rice, para mas talagang masarap siya is